Maayong buntag, mga idol. Ito po yung ginawa ko na message para sa mga nakaiintindi lang. Kung hindi mo maintindihan itong message ko na to ay okay lang. May iba't iba naman tayong opinion at paniniwala sa buhay. Ito po ay may pamagat na "Ang Buhay na Bigay ng Diyos." Ito po ang unang verse. Ito ang buhay. Ang buhay natin ay bigay ng Diyos sapagkat isinilang tayo sa pamamagitan ng may buhay at nagpakabuhay tayo sa kagustuhan ng Diyos. Yun ang unang verse, mga idol. Ang pangalawang verse, mga idol, ito ang langit. Nandito na tayo sa langit sapagkat binigyan tayo sa lahat, maging mabuti o masama man ang ating gawin, dahil kasayahan, buhay ay langit. Alam niyo, mga idol, kung nasa pangalawang verse pa lang tayo, mga idol, pagsulat ko nito, mga idol, sobrang ang daming maingay sa amin, mga idol. Parang kung paano isulat yung para sa Panginoon, yung mga satanis na magkuhan sa iyong isip ba. Ito yung pangatlong verse, mga idol, sa ikatlong pahina ng aking message, mga idol. Ito ang buhay na walang hanggan. Langhapin ang hangin na bigay ng Diyos. Maging masaya sa kasayahan ng iba. Mahalin ang Diyos at ang sarili bago ang iba. Alagaan ang galing sa Diyos at ang mahal na importante dahil ito ang buhay na walang hanggan. Ito po ang nasulat ko, mga idol, na pinakamahirap. Ito po ang verse 4 na pinakamahirap. Ang grabeng struggle ng isip ko pagsulat nito, mga idol. At alam ko, sa pagbasa ko rin ito, alam ko ang daming struggle din kasi tungkol ito sa kasamaan at tungkol ito sa Satanas. Ito po yung pagbasa ko ito, mga idol. Ito. Tignan niyo, mga idol.
O cutting this. Grinder of balasa cutting this.
Ay, nga, kasi gamit.
Papa, no.
Oh, ito ko. Nasa ref, lauman. Oh, di na. Ano ni baladaan? Ito, babasahin ko na, mga idol, ang verse 4. Tungkol ito kung ano ang paniniwala ko sa impyerno. Sa akin ang opinion ng mga idol. Hindi ko sinasabi na paniniwalaan niyo to. Kasi may iba't iba tayong paniniwala at prinsipyo sa sarili. Ito, mga idol, makinig po kayo, mga idol. Kaya ba to?
Ito ang impyerno. Ang impyerno ay ang kasalanan na tayo rin ang gumawa. Krimen, sugal, pagnakaw, bisyo, mga basura, pagputol ng kahoy dahil sa pagtayo ng mga poblasyumento na mas nagdulot ng problema ng trahedyang kadilimang buhay. Yun po, mga idol, ang verse 4, mga idol. Verse 5, mga idol, kinig, mga idol. Konteksto, binigyan tayo ng simpleng buhay na masaya ng Diyos. Ngunit ginawa natin possible ang imposible, dahilan kung bakit tayo may katanungan. Bakit ito ang buhay ko, O Diyos? Verse 6, mga idol. Ito pala yun, mga idol, yung impyerno, at ito po yung pinakamahirap na ginawa ko na maraming struggle na naisip ko nung pagsulat ko ito, mga idol, or kung paano ko type ko, mga idol. Pero pinilit kong gawin, mga idol. Nag-pray po ako para masulat ko to. Ito po yung tungkol sa kuan kay Satan, mga idol. Yung paniniwala ko po, ito opinion ko to, mga idol. Ito, makinig po kayo, mga idol. Satan ang kadiliman or demonyo yung kung bakit maraming problema, pagdilim ng paningin, pagdilim ng mga lugar na nagawa yung mga karumal-dumal na bagay. Tuwing pagsapit ng gabi, karamihan ng pangyayari ng kasamaan, iba't ibang krimen, ito ang sabi, "Dumilim ang aking paningin," at ang kasabihan na tuwing gabi, makapangyarihan ang maligno at hanggang sa ating pagtulog ay binabangungot tayo dahil sa takot ng ating damdamin. Maikling words na nabigkas sa sulat ko na ito, mga idol, pero ang hugot o ang kabaliktaran nito ay sobrang daming kaliwanag. Kaya hindi ko na lang isinulat ito, mga idol. Sobrang napakataas yung isulat ko lahat. Verse 7. Ang tanging Diyos na pinaka makapangyarihan, araw, umaga, kinabukasan, kaya natin nakikita, naririnig, naaamoy, natitikman, o nahahawakan ang kagandahang bigay ng Diyos. Tayo'y binigyan ng buhay para makita ang liwanag sa umaga at sa pagsapit ng gabi, may liwanag para hindi tayo mabalot sa kadiliman at sa pagdilim ng ating paningin sa pagkasala, tayo'y may kaliwanagan sa ating kaisipan.
Ginawa ko ang mensahe na to base sa nakikita ko sa bawat tao, sa bawat pangyayari sa mundo, at ito'y opinyon ko sapagkat totoo ang Diyos. Karamihan sa mga naniniwala sa Kanya ay hindi makatotohanan.